Na festa do fim de semana.
Aray, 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 aray.
Tumabi ka, B.
Yabang-yabang mo, renta lang yan. Ah, bisakol daw, oh!
Hello. Oy, wala, wala. Doon yung sabi.
Oh, ano? Oh, ano? Sige, umalis ka na.
Tara na, alis na tayo.
Mga Bisaya, lagot ka. Ah, sa mga Bisaya dyan, nandito yung ano, ah, nang babas sa Bisaya, oh.
Papatay sa big bike ko.
Oh, ano? Oh, lagot ka, boy. Ayun ang mga Bisaya, boy.
Ina mo, ay bumukas!
Oh, ano? Oh. Ala, sira! Aray ko! Sira! Kung anong ginawa mo?
Wala na, na-stuck ko.
Ala, naputol!
Huwag na, mga maputol!
Ala! Tawanan niyo tong video. <laughs> Ang lakas ng loob dito, hindi na mabuksan yung motor. <laughs>
Gagi, di mo buksan yun. Andito na ako, Lucio, katapat mo sa Motorshow. Kaya naman naka-raider ka lang, ako naka-big bike. King ina yung mga Bisaya na naka-raider eh, no?
Aray!
Tara, sama mo ko dun, papakita ko sa kanya to. Kaya na mayabang yun eh.
Let's go! Ayan, ayan na.
King ina mo, Lucio, umanda ka na, dito na ako sa Motorshow. Tiga mo to kasama ko. Tiga mo kasama ko. Oh, king ina mo, raider lang, meron ka, ako naka-big bike, ako lugi ka.
Uy, ang ginagawa mo dito?
Ano? O bakit? Oh, sabi ko sa'yo, di ba pupunta ako sa Motorshow? Oh, maglalapag ako, lalapag ko big bike ko dito. Nagpaalam mo kay...
Aray, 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 aray!
Oh, tumabi ka dyan. Nagpaalam mo kay Boss B.
Ang yabang-yabang mo, renta lang yan.
Renta lang ko yun na nito.
Oh, rent, bakit?
Guys, king ina ganyan talaga maingit sa akin eh. King, tignan mo naman mga motor niya, mumurino.
Uy, maano na naman yung motor ko eh.
Pakialam ko, mumurahin lang yun eh. Kulang pa yan.
Ang dami may, kumatapang ka nga, dikit mo sa ibang motor.
Tignan mo sa ibang motor.
O, ba't lagi sa motor ko?
Kulang pa yan pag samahin mo pa dalawang motor mo, king ina mo, di, di papatay sa big bike ko.
Oh, sa mga Bisaya dyan, nandito yung ano, ha, nang babas sa Bisaya, oh.
So, huwag mo sabihin yun.
Oh, ano, oh.
Huwag mo sabihin yun.
Ito yun, oh.
Huwag mo naman sabihin yun. Boss, nandito tayo, mamaya kuyugin ako dito eh.
Kala mo matapang, oh. Ha?
Mamaya kuyugin ako dito. Huwag mo sabihin yun.
Dapat sa'yo yun.
Kaya na, tabi mo ba tatabi?
Uy, tabi mo yan doon. Doon mo nga yan.
Tingnan mo. Tiga mo naman, G. Tiga mo naman, pakita mo. Pakita mo. Ayun oh. Oh. Ina-inggit, G. Tiga mo, walang ka ano ni Raider niya oh. Walang ka, ba't ano na. Lucio, ano, wala ka bang pambili ng big bike kaya nagaganyan ka? Ha?
Magkano to?
Ano ah?
Magkano to?
Sabi ko sa'yo, binili ko yan six hundred thousand.
Magkano nga? six hundred thousand?
Oh, six three six. Oh, six hundred K.
Ha? Eto, may sukli ka pa. May sukli ka pa dito.
Sukli ka pa.
Okay, sama mo pa to.
Oo pa to.
Oh.
King ina mo, pagsamahin mo pa dalawang motor mo, di ubra sa motor ko.
Ay, sa mga Bisaya, oh. Mga Bisaya dyan, oh. Eto, oh.
Huwag mo sabihin! Huwag mo sabihin, boss! Huwag mo sabihin! Tropa naman tayo!
Umalis ka na, umalis ka na dito.
Dikit naman tayo eh. Dalawang motor mo.
Eto. Ito yung susi.
Wala, kupal to. Kaya ba tinanggal yung susi ko? Oy, G, kaya na, sabi ang mga yan. Sabi mo, Bisaya yan, Bisaya. Sabi mo.
Ha?
<laughs> Bisaya. Ah! Ah, oh, ah, oh, ano?
Bisa, ah, bisa, ah, bisakol daw, oh.
Oy, wala, wala. Doon yung sabi.
Oh, ano? Oh, ano? Sige, umalis ka na.
Tara na, alis na tayo.
Gago yan, mga Bisaya, lagot ka.
Wala. Ay, bumukas!
Oh, ano? Oh, ano?
Gago ka!
Ha? Ala, sira! Aray ko!
Wala, wala. Kingina mo.
Ala, sira!
Gago, ay bumukas.
Ayaw!
Kingina mo.
Ha?
Gago, ay na bumukas. Punta kayo.
Aray ko! Lagot ka, boy! Ayun ang mga Bisaya, boy! Lagot ka!
Tayo na, paano uwi na to? Boss, boss, pasabay ako.
Yari!
Palalamove na. Diyan, di ko mauwi ito.
Wala alam mo mukha mo, bahala ka dyan.
Di ko mauwi ito, gago ko. Paano, paano to? Boss, ano?
Gago ka, anong ginawa mo?
Wala na, gago na stock ko.
Ay, naputol!
Huwag na, mga maputol pa!
Ala, maputol!
Huwag mo na, ano yun. Kingina naman na ito eh. Huwag mo na yun. Inggit ka lang sa big boy ko eh. Pahinga pang palalamove.
Oh, naka-big bike ka, tapos nangingi ka pa lalamove sa akin.
Hindi. Sabay mo na, sabay mo na sa dalang motor mo. Sakay ako sa kotse nyo.
Hindi ka kasya yan.
Ano naman, problemado po.
Tulak mo na yun, di ba? Di ba pag sa'yo may duplicate, dalawa susi niya, di ba? Sa'yo sa susi.
Andito.
Oh, saan? Renta! Renta!
Rento to, ano, paano din?
Renta!
Paano talis dito? Ano naman?
Renta lang.
Mo, ano, may araw ka din, kingina mo.
Tulak mo na, tulak, tulak ko!
May araw ka din.
Tulak mo, tulak mo, tulak mo!
Ay, bumukas na sira. Ano, boss, patuloy naman, oh, lalamove lang.
Tulak mo, tulak mo! Tulak mo yan!
Lalamove lang.
Bahala ka dyan. Guys, tawanan niyo tong video ha. <laughs> Ang lakas ng loob dito, hindi na mabuksan yung motor.
Gago, di mo buksan mo.
<laughs> Y G. Oh, tulak mo.
Tara, tara.
Y G, huwag ka na makas! Yeah! Di may nagtutulak oh.
Ano naman, sira po. Ina mo, Lucio, may araw ka rin. Kupal ka.
Nangi-impluwensya ka pa ng bata ha.
Gago, ay bumukas, oh. Ay na, sira to. Gago, ano sabihin ko sa may-ari nito?